Sila Marin Joy?
Iyak na.
Daming tao sa taas, Mark.
Oo, talaga. Saan ba?
Doon sa second floor.
Ay,
Sa dulo.
Cute-cute na ba, Gigi?
nakakatawa pag naaalala mo yung ganun eh.
Dulce. Layo na rin yan.
Hindi maayos.
Ba't iba mukha ni May sa picture?
Ni?
Iba mukha niya, no?
Oo.
Ganyan talaga mukha ko sa picture kahit saan iba.
Layo na boss yan.
Malayo.
Sumilip na ako.
<laughs>
Kanina.
Video yan, mother.
Irene, hindi ka makakaalis. Oh, kapit-kapit na. <laughs> Tingnan mo naman natin may yung kitchen niya, Irene. <laughs> May lumalabas. <laughs> May lumalabas. Pisili mo, may lumalabas. Titi yan eh, oh, may bayag pa. <laughs> May lumalabas.
May tamod.
Asaway na kitchen.
Bastos!
Si Kuya, Nani.
Naka-YouTube to, yari kayo.
Wala yung basta.
Kuya.
<laughs> Hindi ko alam nasa si Monggi. Budoy! <laughs> Na, asan? Si Ian.
Natawa ko doon sa anak ni ano, ni Arnold. Tinatanong ko siya kung ang tatay niya ba si Butog. Sabi niya hindi. Si Arnold po.
<laughs>
Hindi niya kilala sa Butog.
Hawak mo muna. Hawak mo.
Ay, nga sa'yo, Richard eh. Richard daw ah.
Oh, flip top oh.
Oh, itong February. Flip top ka ng flip top, wala ka naman laptop.
YouTube to.
Yo, Chob.
Oh, ito na. Ang huling magbabanat.
Yo, inabot sa akin ni Francis yung baso. Anong laman nito?
Anong nalaman?
Yelo at saka pulang kabayo. Huwag ka maingay, di kita kinakausap. Pwede doon ka sa likod mo humarap, maglakad ka ng diretso, kausapin mo yung mga alitap-tap.
<laughs>
Oh, kaninong bisikleta to? Pag wala akong pera, tangina, ipapakilo ko to. Yung mga bata tumatawa kasi nakita nila si Bugs Bunny.
Wala, wala na. Alam ko naman ang puwet niya ay walang butas. <laughs> Kaya walang tae dyan na lumalabas. <laughs> Dahil sa bungang.
Oh, nakakantok yung banat mo, kaya ako'y naghihikab. Yung bra mo, puro foam. Bakit? Kasi tinatago mo yung utong mong singlaki ng doorknob. <laughs>
Kala ko kasi laki, kasi liit ng palito eh.
Ah, ganon, bastusan to.
Ah, sino na ako nang tumira, pre? Nanahimik ako, eh, ha? <laughs>